Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3.
はい。さあ、日本語さん、お帰りなさい。Kayo na po agad, kakaangat niyo pa lang. <laughs> お願いします。
こんばんは。よろしくお願いいたします。
こんばんは。よろしくお願いします。お帰り。
ただいま。
<laughs> Ito-challenge niyo po sarili niyo po or ipapakita na po natin yung sagot.
Pakita na po, parang mahirap yata. Ko.
Ko desu ne. Ginagamit po ito as?
Kinko.
Kinko. Ano pang kinko?
Pera at saka
By the way guys, ito po, lalagyanan po ito. Ano po? Kaya, pag sinabi pong kinko, ano po may image nyo?
Alkansya.
Mas ano po siya? For security po.
Vault.
So, this vault. Hai. Kinko. Lalagyan po ito. Ano po? Hai, dewa tsugi desu.
Shako.
Shako. Lalagyanan po siya ng?
Storage room.
Pero, Pero yung kapartner niya po is?
storage. Ah, garahe.
So des, garahe. <laughs> Ang galing po, di ba po, pag iniintindi po natin po yung kanji na napasok na lang sa utak po natin kung ano po yung binabasa natin. Kahit hindi po natin alam yung vocabulary na yun, di ba po? Hi. That's it.
Misu.
Mesu desu ne. Hai. Ginagamit po ang kanji na ito more on po sa mga business talk or magagalang na pananalita po, guys po. Ano po? So, mesu, ginagamit po siya as?
Meshiagaru.
Meshiagaru. Ano pong meshiagaru?
To receive, meshiagaru. Ibibigay ko.
Hindi po.
Ano ba yun? Meshiagaru.
Guys, sa baba po, baka po gusto niyo pong ano, tulungan tayo.
Juday-san, help me.
So, des, medyo magalang po siya, kaya you could eat po. Or, ano, hindi po siya you could eat, ano ito po siya?
Kakainin niya po ito.
Ay, kakainin niya po ito. Ito po ay isang keigo na songkei form. Pag sinabi po guys pong songkei form, ito po yung ikinikilos ng dinirespect niyang tao.
Ah.
Hay. Yung, halimbawa, yung tao. Kaya po, di ba po, ang ano natin dito is niya. Niya.
Ay, narinig ko na 'to, yung kumain ako sa kantin tapos sinabi kong itadakimasu tapos may sumagot dun sa kabila na Meshiagatte kada ano yun?
Dozo meshiagare te. Meshiagare, ganyan po, di ba?
Meshiagaru?
Ah, kaya, dozo meshiagare.
Ay, opo, ang cute po.
Hay.
Hmm.
Ganyan po siya. Hay. So, hanggang dito na muna po ang ating kanji. Meron po tayo pong katanungan.
Wala pa po. Thank you po.
こちらこそありがとうございます。お疲れ様po sa work. またよろしくお願いします。
お疲れ様です。
はい、ano po yun, Nay?
Siguro si ano, si Ate Noe, gusto ko kaya lang nalalaglag siya siguro sa internet natin.
Oh, pero ano na rin po,
Hmm.
isang tao na lang po yung makakaano rin, makakapag-recite.
Ah, malapit na ba tayo? Oo nga pala, Ate Noe.
Arigatou gozaimasu.
Ay,
Hai, dewa Jake san. Ay, nakakape si Jake san. Arigatou gozaimasu, Nay. Kanina si Jake san yung nagsara ng ano, vocabulary natin. Ngayon si Jake san ulit ang magsasara ng... Eh, hindi. Meron pang isa. <laughs> 9 po ang kanji pala po natin ngayon. So, hindi po si Jake san ang magsasara. Pero, turn na po ni Jake san para sumagot. Yoroshiku onegaishimasu, Jake san.
よろしくお願いします。
Hi, challenge po tayo or try, ipapakita na lang po.
Pakita na lang po. お願いします。
全然大丈夫ですよ。
Ho.
Ho. Ano po ang ho?
Hindi ko po alam yung ho.
Ang ho po kasi para po siya mag-protect po. Sa mga protection po siya ginagamit po. Ano po itong kanji na ito? So, ginagamit po siya as?
Hozon suru.
Hay, ano po ang hozon suru?
Parang pong to store, to conserve. Parang ganun po.
To conserve. So, hindi ko po alam ang to store. Hozon suru means <clears throat>
I-preserve.
i-preserve. Hay. Kaya ko guys po sinasabi itong to protect po yung itong ginagamit na ito kasi kung mapapansin niyo po, itong kanji na ito nandoon din po siya sa hoken. Ang hoken po is insurance. Hay. Ginagamit po ito para po magprotekta. Insurance po para protektahan po tayo po para hindi po tayo gumastos, di ba po? Kaya nagbabayad po tayo buwan-buwan para in case pong bigla po tayong nagkaroon ng sakit, pwede po tayong magpa-doktor na 30% lamang po ang ating babayaran. Hay. At kapag meron pong operasyon, maaari po, nalagpas po ng 10 lapad, maaari po tayong mag-apply sa isang sistema dito po sa Japan para hindi po Siyam-siyam ang babayaran natin. Kahit 90 lapad pa po yan, kapag ginamit po natin yung sistemang yun, mga siguro around 10 lapad lang po ang babayaran natin. So, ibig po sabihin, makakasave po tayo ng mga 80 lapad kung 90 lapad po yung operation na yan. Hay, to protect po siya. Ano po? Hay. So, kaya po ako nag-adlib <laughs> kasi ito lang po yung kanji dito sa, ito lang po yung vocabulary ipinakita po para po sa kanji na ito. So, go po tayo sa next kanji po natin. <clears throat>
Zone. Zone.
So desu. Zon desu ne. Ginagamit po siya kanina rin po, di ba po? Hozon, zon. Hay.
Zone.
Pero, ang vocabulary niya po ay
Gozonji desu.
Gozonji desu. Ano pong gozonji desu?
Parang ano po yan eh. Honorific po ng being aware po.
So desu. Alam na alam niyo.
Ah,
Hay. So, sa Tagalog po,
alam po niya.
hay, alam po niya. Ito po ay songkei form of keigo. Hay. So, ibig po sabihin, ano nga po ba ang songkei form? Kilos po nino?
Parang ginagamit po ng mas mababa po.
So desu ne. Hay.
Para sa
Sa kanyang rinerespetong tao po. Ano po? Hay. At meron naman po tayong <clears throat>
Zonji Masen.
zonjimasen. Ano po ang zonjimasen?
Hindi niya po alam.
Hindi po niya kasi yung gozonji desu po yung ito po, sarili niyo po na ano kilos.
Ay, hindi alam. Ah, hindi ko po alam.
Kaya, magiging so desu, hindi ko po alam. Kaya, ito po ay kenjo form ng keigo. Pag sinabi pong kenjo, kayo po, yung kinikilos niyo po ang inyong binabanggit. Hay. Kumbaga, pinababa niyo po yung sarili niyo para maiangat po yung taong inyong rinerespeto. Hay. So, hanggang dito na muna po tayo. Meron po tayo pong katanungan, Jake-san.
Wala pa po.
Arigatou gozaimasu.
More practice.
Ano po?
More practice pa po sa kanji. <laughs> Arigatou gozaimasu.
Daijoubu, daijoubu. Daijoubu. できるようになるから。Hindi niyo po kailangan po magsulat kasi sa JLPT po hindi po kailangan po magsulat. Pero mas effective po kung isusulat niyo po siya. Tapos pag sinusulat niyo po, talagang tinitingnan niyo yung form niya. Bakit kaya meron nito? Saan kaya itong may kinalaman? Halimbawa, ito pong nimben sa taas po at sa tabi niya. Nimben po is from Hito, tao po siya. Ano po? Yung ko, bata. Hay. Ba't kaya naging ganito? Maganda pong ano, iniisip po yung bakit kaya ganun yung pagkakabuo ng kanji na ito? Para tumatak po sa ating brain po. Hay, yoroshiku onegaishimasu.
Mas. Thank you po.
<clears throat> Salamat po. Hi, so ang magsasara, sa baba po meron po tayo pong katanungan.
Ate Inday, wala naman po. So far, so good po. Parang gusto ko mapaturo kay Nechan sa Sonkeigo and Kenjogo. Ah, malapit na to, Abay.
<laughs>
Malapit na yan. Don't you worry, Okalito sa
Apo, inuuna po natin pong gawin po yung materials for N2, N1. Kasabay po nun si Wonsan naman po ang nakatoka po sa paggawa po ng N4 and N5 po. So, bale, i-check lahat po, yung mga ginagawa ko po, chinecheck din po nila. Yung ginagawa po nila, chinecheck ko rin po. Hay. Kaya, magiging, I'm sure po magiging maganda po yung ano, mga ating materials po. At after that po, gagawa na po tayo po ng material for business Japanese naman po. Hay, para naman po to sa mga ano, level up po. Ano po? Hay. <clears throat> So,
Ate Inday, last na po ba yan yung gumenasay yung kanji po?
meron pa po tayo pong isa pa po.
Ah, ma'am, meron kasing gusto umakyat si Ma'am Mayra Matias.
<clears throat>
Gomenasai, Ma'am Mat, ano, Mary, anong pangalan niya? Ma'am Mayra pala. Ma'am Mayra, next time na lang po kasi mamaya po after ng kanji, bababa na po silang lahat. Kasi meron tayong exam ng, exam yan natin, long test, long quiz.
Quiz po. Hay.
Quiz po ng kanji.
Review po natin.
Ano, review. Okay po.
Hay.
Thank you po, Ate Inday. Gomenasai po.
Mata yoroshiku onegaishimasu. Meron po tayo po sa Monday po. Ano, sino po ulit po yun? Mayra-san, meron po tayo po sa Monday po. Moshi yokattara, mata, go shichou onegaishimasu. Bale po kasi guys, paunahan po tayo dito po sa pag-akyat po. Hai, onegaishimasu. Hai, so last po natin, Ate Emmy, yoroshiku onegai itashimasu. Kayo po ang magsasara sa ating kanji for today.
はい、よろしくお願いします。
Yoroshiku onegaishimasu.
あ、必ず。
Kanarazu desu ne. Or,
Hindi ko mabasa.
見えない。ちょっと待ってね。
Hindi ko alam basahin.
<laughs>
Hitsu.
必ですね。
Hitsu.
必。
Mm.
必要とかで使いますね。Ito po kanarazu.
Ah, hitsu na.
Yun po ay Kurigana po siya. Hai. <clears throat> では、行きましょう。
必要な。
はい。必要な。Ano po ang 必要?
Kailangan.
Kailangan. Pag linagyan po siya ng na, magkakaroon po din.
Kailangan na.
So, des. Magkakaroon din po tayo ng na in Tagalog. Hitsuyo means kailangan. Pag sinabi pong hitsuyo na, magkakaroon din po ng na sa Tagalog, kaya magiging kailangan na. Hi! Meron pa po tayong dalawa dito.
Kanarasu.
Kanarazu. Ano po ang kanarazu?
Kanarasu.
Kanarazu.
Parang kailangan din. Hangga't maaari.
Hindi po siya hanggat maaari.
Palagi.
Chotto chigau.
Kanarazu. Hangga't maaari, di ba? For sure?
Hindi po hanggat maaari. For sure kung sa English po. Sa Tagalog po,
Tiyak.
or siguradong.
Sigurado. Siguradong.
Hi. Siguradong. Kung gagamitin po siya as a verb na po, magkakaroon na po siya ng NG po. Ano po? Siguradong. Hi. For example po, kanarazu benkyou wo shite kudasai. Tiyakin niyong mag-aral kayo. Siguraduhin niyong mag-aral kayo. Or siguradong mag-aral kayo.
Ay.
Ano po, ganyan po siya ginagamit. Hai. <clears throat> では次です。
Mm. Hishi, hishi ni.
必死にですね。はい。必死に。Ano po ang 必死に?
Desperado.
So, desperadong. Hai. May ni po siya kaya magkakaroon po siya ng NG. Desperadong. For example, hay, 必死に働いた.
Desperado.
Desperadong nagtrabaho.
Mm.
Pero hindi po siya yung desperadong tatamad-tamad na kasi kumbaga sumusuko. Hindi po yun, baliktad po. Talagang as in, halos matiyok siya sa kakatrabaho niya. Hishi ni hataraita. Hay, kasi kailangan niyang gawin yun. Ano po?
Mm.
Ganyan po yung hishi ni hataraita. Hay! Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time.
Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @IndayInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!